Alam kong pwede ako mabash sa magiging opinion ko, pero ang opinion ko po ay patas. In general ho ito. Sana ay magiging open-minded po kayo sa sasabihin ko. So let me explain. Maraming dahilan kaya hindi tayo nagkakasundo. Number one, lack of communication. Napaka-importante na kapag may kasama kayo sa bahay, bukas kayo sa opinion ng bawat isa. Opinion sa trabaho ha, hindi opinion ng personal na buhay. Alam naman nating lahat na kapag nauna tayo sa bahay ng employer natin, medyo talaga malaki ang ulo natin at mas mataas ang pride natin. O, di ba? <laughs> Pero hindi porket nauna ka sa bahay ng amo mo, eh feeling mo tagapagmana ka na. Huwag ganon. Karapatan mo pa rin na turuan ang mga bago, sabihin sa kanila yung hindi sila mapapahamak. Huwag mo sila hayaan magkamali, huwag mong ituro ang mali, turuan mo sila na kung saan makakatulong sila para mas mapagaan ang trabaho mo. Huwag feeling bossy kapag nauna ka sa bahay ng employer mo. Tandaan mo yan. Sa mga bago naman, ito lang ang papaalala ko sa inyo. Hayaan nyo na turuan kayo. Huwag kayong masyadong judgmental at huwag kayong masyadong mag-o-overthink. Huwag feeling biktima. Iwasan nyo din na kesyo alam nyo na ang inyong mga gagawin. Kaya hayaan nyo na turuan kayo ng mas nauna ho sa inyo. Kaya napaka-importante na huwag magmamarunong at huwag maging feeling bossy at huwag feeling biktima. Kasi lagi niyong tandaan guys, kapag hindi nyo pakinggan ang opinion ng bawat isa, pareho kayong mapapahamak at pareho kayong maging mali sa mata ng inyong mga employer. Iwasan nyo din na magiging sipsip kayo. Kesyo, paborito kayo ng employer ho ninyo. Tandaan nyo guys, paborito kayo kapag nasa harap lang kayo. Kaya wag feeling close sa amo kahit gaano pa kabait ang amo po ninyo. Kahit gaano kakatagal sa amo po ninyo, wag kayong feeling close sa kanila dahil sa harap lang sila mabait at sa harap lang din sila pinapakita sa inyo na gusto nila kayo. Para maiwasan ninyo na magkakagulo kayo sa bahay ng employer ho ninyo, huwag niyong pakialaman ang personal na buhay ng bawat isa. Pakialaman nyo ang trabaho pero huwag niyong pakialaman ang personal na buhay. Kung kiat-kiat man na siya, ayaw na na siya og hilabti kay iyahan ang katungod malipay. Kung sa tingin mo masaya ang kasama mo dahil mayroon siyang love life, suportahan mo na lang siya instead na magiging kontrabida ka sa kanya. Huwag magiging bitter. Dapat marunong tayo magiging masaya sa kasiyahan ng iba. Iwasan nyo din mainggit sa bawat isa. Iwasan nyo din na i-compare ang inyong mga sarili sa mga tao na nakikita nyo kung saan feeling nyo ay dehado kayo. Kaya pag feeling ninyo mayroon siya, wala ka, magsikap ka. Mas galingan mo. Mas tulungan mo ang sarili mo instead na makakaramdam ka ng insecurities sa iba. Kaya ito yung lagi niyong tandaan. Kapag mataas ang pride mo, talo ka sa mundong to.